Hello guys, isang mapagpalang morning, hapon, gabi sa inyong lahat. Magandang morning, mga kapatid, kakabsat. I-share ko sa inyo itong mga tanim kong sili. Nung ako'y dumating dito sa Pinas, nagtanim ako ng mga sili at ngayon naka-harvest na ako. Ngayon iiwanan ko na, balik na ako ng Greece. Ayan. Dito, nung dumating ako dito, nagtanim ako ng mga sili. Ngayon, oh, malalaki na, may mga bunga na, naka-harvest na rin ako. Natikman ko na rin. Oh, ayan, marami guys, oh. Marami akong tinanim nung dumating ako. Marami na ring bunga. Ito yung tanglad, oh. Nagtanim din ako ng tanglad at naka-harvest na rin ako. Nakainom na ako, ginawa kong tea. Guys. Ginawa kong tea. Ayan yung sili, oh. Ang dami ng bunga. Yung iba dito ay napakaanghang. Super anghang, guys. Galing ng Greece pang mga yan. Tinanim kong yan. Madami akong tinanim na sili, oh. Ayan. Yung iba kinain ng ano, mga insekto. Yan, guys. Yan, guys, salamat ulit sa inyong panonood. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay tayong lahat, kakabsat. Salamat. Bye-bye. God bless. See you next vlog. Shout out sa lahat. Ingat kayo, mga kapatid. Ingat-ingat dyan.